Mapagpalang gabi po sa inyong lahat, mga kaibigan. Sa gabing ito, atin po pag-uusapan ang Part one, ang katuruanan sa kaligtasan. Mga talata sa Biblia, John three sixteen, Juan three sixteen. Pakinggan po ninyo ang salita ng Diyos. Juan three sixteen. Ito po ang atin maririnig, mapapakinggan mula po sa salita ng Diyos. Sapagkat sa ganitong paraan ay inibig ng Diyos ang sangkatauhan. Inibig ng Diyos ang sangkatauhan, ang mga tao. Ikaw, ako, lahat ng tao sa mundong ito, tayo ay inibig ng Diyos. Kahit tayo ay hindi karapat-dapat, kahit hindi tayo kaibig-ibig, minahal tayo ng Diyos. Kaya ipinagkaloob niya ang kaniyang bugtong na anak, si Jesus Christ. Si Kristo ibinigay niya, ipinagkaloob niya para mamatay. No? At si Kristo ay namatay, nilibing, ikatlong araw, nabuhay muli. Sapagkat sa ganitong paraan ay inibig ng Diyos ang sangkatauhan, kaya ipinagkaloob niya ang kaniyang bugtong na anak upang ang sino mang, sino man, mayaman, mahirap, nakapag-aral o hindi, may ngipin o wala, sino man, sumampalataya sa Kanya, kay Kristo. Ang sino man manalig, magtiwala kay Kristo, na si Kristo ay namatay, si Kristo ay nilibing, si Kristo ay nabuhay muli, si Kristo ay dakila, si Kristo ay Diyos, si Kristo ay tagapagligtas. Sino man manalig, magtiwala kay Kristo. Sabi dito, sino mang sumampalataya sa Kanya ay hindi mapahamak. Kapag ikaw ay manalig, magtiwala sa Kanya, hindi ka na mapapahamak. Hindi ka na mapupunta sa impyerno.
kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Pinagpala ka kung ikaw ay nagtiwala na kay Kristo, kung ikaw ay nanampalataya na kay Kristo. Ikaw ay hindi na pupunta sa impyerno, ikaw ay patungo na sa buhay na walang hanggan sa langit. Sapagkat dalawa lang po ang tao sa mundong ito, ligtas, hindi ligtas. Ang taong ligtas, yung mga taong tumanggap kay Kristo, nagtiwala kay Kristo, yung mga taong tunay na kumikilala kay Jesus Christ. Mananalangin muna tayo sandali. Panginoon, pagpalain niyo po ang aming pag-aaral ng inyong salita. Samahan niyo po kami, maintindihan po namin ito. Pagpalain niyo po ang mga makikinig at ako, gamitin mo lamang po ako. In Jesus' name, Amen. Kaibigan, ayon po dito, ang sino mang sumampalataya sa Kanya, hindi na mapapahamak, bagkus magkakaroon ng buhay na walang hanggan. Ang kaligtasan hindi po sa gawa, ang kaligtasan hindi po sa bautismo, ang kaligtasan hindi po sa binyag, ang kaligtasan hindi po sa kayamanan, ang kaligtasan hindi po sa kagwapuhan, kagandahan, karunungan, katalinuhan, kasikatan, kundi ang kaligtasan through Jesus Christ our Lord. Sa pamamagitan ng ating Panginoong Jesucristo, kung tayo po ay maniniwala, kung tayo po ay sasampalataya, kung tayo po ay tatanggap sa ating Panginoong Jesucristo. Kung ikaw ay tumanggap na sa ating Panginoong Jesucristo, nagtiwala ka na sa Kanya, ligtas ka na magpakailang-kailanman. Ikaw ay may buhay na walang hanggan na. Kung hindi ka pa nagtiwala, hindi ka pa sumampalataya, hindi ka pa nagsisi sa kasalanan mo, hindi pa huli ang lahat. Gawin mo yan. Para kapag mamatay ka, sa langit ka mapunta. Ano po? At uh, Acts four twelve. Acts four twelve. Ito po mga kaibigan ang ating mababasa sa salita ng Diyos. Acts four twelve, ayon dito, at wala nang ibang kaligtasan sa kanino man sapagkat wala nang ibang pangalan sa ilalim ng langit na ibinigay sa mga tao na dapat nating ikaligtas. Sino ang ibinigay? Si Lord Jesus Christ. No, wala nang ibang sa silong ng langit na ibinigay, no, ipinadala para sa kaligtasan natin lahat. Hindi ang Iglesia ni Cristo, hindi ang Dating Daan, hindi ang Mormons, hindi ang Jehovah's Witnesses, hindi ang Baptist, hindi ang anumang group, relihiyon. Through Jesus Christ. Sa pamamagitan ng ating Panginoong Jesucristo. Maliwanag po. Acts four twelve. At wala nang ibang kaligtasan, wala nang ibang kaligtasan, wala nang ibang kaligtasan sa kanino man, sa bawat isa sa atin, sa iyo, sa akin, sa lahat, sapagkat wala ng ibang pangalan sa ilalim ng langit na ibinigay sa mga tao na dapat nating ikaligtas. Jesus Christ. Wala nang ibang kaligtasan. Hindi ang sino man, hindi ang relihiyon, hindi ang gawa, hindi ang sarili, hindi ang kayamanan. Jesus Christ. No? Kaya't kaibigan, kung hindi ka paligtas, kailangan mo si Lord Jesus Christ. No? Kailangan mo siya. Tanggapin mo siya, maniwala ka sa Kanya, dahil yun lang ang magdadala sa iyo sa langit. Kaibigan, si Kristo lang ang daan tungo sa langit. Si Kristo ang katotohanan. At sabi niya, Juan fourteen six, Jesus said unto him, I am the way, the truth, and the life. No man cometh unto the Father but by me. Walang sino man makakapunta sa Ama maliban sa akin. Meron ang Diyos tatlong paraan para maligtas ka. Una, aminin mo na ikaw ay makasalanan. Pangalawa, magsisi ka, hingi ka ng tawad. Pangatlo, manalig ka, magtiwala ka kay Kristo. Kung hindi ka paligtas, sabay ka sa panalangin ito. Manalangin tayo. Sabay ka, Panginoon, tinatanggap kita sa aking puso bilang Diyos, personal na tagapagligtas. Ako'y nagtitiwala sa iyo na ikaw ay namatay, nilibing, ikatlong araw, nabuhay muli. Panginoon, iligtas niyo po ako. In Jesus' name, Amen. Kaibigan, kung nagtiwala ka, tinanggap mo siya, anak ka na ng Diyos. Juan one dose. Datapwat ang lahat ng mga tumanggap sa Kanya ay pinagkalooban niya sila ng karapatan na maging anak ng Diyos. Kaibigan, anak ka na ng Diyos. Kapag mamatay ka, langit ka. May buhay na walang hanggan ka. Kaya't maraming salamat sa inyong lahat, sa inyong pakikinig. God bless you more. Pagpalain nawa kayo ng Diyos.